Magandang, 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 magandang araw po sa atin lahat. Guys, may topic na naman tayo ngayon about sa reconciliation. Alam mo guys, ang pride talaga ng Pilipino ay hindi rin nawawala sa kultura natin. Ito aking lang opinion. Bato-bato sa langit, ang tamaan ay huwag magagalit. Isa yan sa mga kailangan natin alisin sa ating mga katawan, ang pagiging pride. Ginoong Marcos, kung totoo man gusto mo na wala kang kaaway, administration mo ang nagpadala kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa The Hague. Ibaba mo ang pride mo. Ibalik mo sa bansa natin ang dating Pangulo upang sa ganun makausad tayo, upang sa ganun maumpisahan ang anuman balakin mo na ikauunlad ng ating bansa. Ang pagkawatak-watak ay hindi maganda. Nagkakanya-kanya tayo, nagpapataasan ng preto. Gawin mo, ibalik mo, ibigay mo sa mga Duterte, sa taong bayan, sa mga nagmamahal kay Pangulong Duterte. Ibigay mo ang kanilang mga gusto at magpatuloy tayo sa kapayapaan, sa kaunlaran ng ating bansa. Tama yun. Ayaw mo ng impeachment, ayaw mo ng gulo, ayaw mo na wala kang kaaway. The best yun. Eh, ito nga sabi mo eh. Mahal na Pangulo, sabi mo, magre-reset ka ng administrasyon mo. Pero sila, sila pa, sila pa rin ang ibinabalik mo. Bagong administration, bagong lahat ng gabinete mo, baguhin mo lahat. Walang ibabalik na kahit isa, matino man yan o hindi. Baguhin mo lahat. I-reset mo lahat ang tao. Ibigay mo sa taong bayan ang isang salita na sinasabi mo.